Eh, naghugas siya. Siyempre, ano maghugas yun. Yung mga ano
Ano ba naman yung hugasan ng tao hindi? Tapos na sir. Ano pa? Ito lang?
Magkano?
Ano yung thirty-six? Ito ba?
Wala akong din pala eh. Oh, kuya, wala na kami tulog. Wala pa sa galing namin doon, nagkakagawa kami ng bahay sa Eh, pag hindi sumuka yun, para tayo
Wala na, pe. Bigyan mo lang ito.
Ha?
mabago.
Okay.
Na? Palagay mo nga muna ang photo doon.
Yari ko siya sa ano, pwede sinendan ko din ng ano, sa akin.
Ilan? Ilan lang?
Pinagalitan din.
Pero medyo papagalitan pa si Jonathan doon.
Isa.
Pagalitan pa ng ano niya, yung mother niya na.
Di, plastic mo na nalagyan mo.
Pagalitan niya sigurado.
Ilan?
Papagalitan niya. Diyos ko.
Ha? Hindi, may sukli siya doon sa kulay niya. Hindi siya kuha ng
Pagalitan niya pa yun, na mamalimit na ka. Hindi na nga, parang nag-wine na doon. Ay, sakit na ko niya. Hindi po eh, hindi naman yan eh.
Ano, ano oras sila?
Alin? Ano, pagkagaling natin kasi sa, di ba, paggaling natin? Maya-maya pumasok ako. Ano, Jamer, kamusta na yung ano mo? Iyak na. Ako, sumuka na pala dalawang beses.
Ah, ano nga yan, basta sumuka.
Sumuka tayo dalawang beses.
Ilan?
Na.
Basta ganun, sumusuka talaga yun.
Sumuka tayo dalawang beses.
Ano yun? Kasi yan ang sintomas ng ano eh.
Yung kaya ano, hindi naman siya sumuka.
Yan ang uh,
Yung anak mo daw, hindi ba daw sumuka?
sumusuka, tsaka yung, ito yung tuhod. Ah, hindi, si Joanna, yung anak ni Jennifer.
Ah.
Sigurado yun eh, anim na taon pa lang.
Oh?
Pumutok na nga yun eh. Sabi sa'yo, ilang, ilang ospital tumanggi doon, napunta sa National Children.
Buti nga pa pa.
Do, anim na buwan yun na nag-aaral na yung bituka niya nasa labas eh.
Ha? Saan kaya kukuha yan, te?
Ano na, yung mga na kinakain na may buto.
Sabi hindi naman daw.
Hmm? Pinakikita ka ng doktor pag na-opera, may butong bayabas, may butong kamatis. Yung pagka pumasok doon na hindi nasala, yun ang umpisa. Si Joanna kasi, umatake talaga yun, ano, nilalagnat na siya, at saka yung tuhod na, ano na, yung nanginginig na, hindi niya na kayang ano. Kung saan saan dinala ng mama niya ng ospital.
Hindi siya, ganun na siya magkakaganon na.
Ano yun?
Hindi siya sumuka ng dalawang beses.
Baka acute na yun, pagka gano'n, pagka sumuka.
Parang biglaan naman yung ano.
Oo, ganun yan eh, hindi naman, hindi nararamdaman ng ano yan.
Tira ako ng sopas, Nay.
Ah. Isipin mo si Joanna, anim na taon lang nung mabiyak.
Biglaan pala yan, te.
Grabe yun si Joanna, yung panganay ni Ker.
Atake pala yan. Pwede.
Oo, kasi pagka pumutok yan, malaso na ang tiyan mo. Kaya kailangan agapan maoperahan.
Kay Joanna nga, na, na ano na eh.
Ay, sa sa naka ano.
Pumutok na yung kay Joanna, kaya may dugtong na ganyan kahaba yung bituka niya eh. Tinanggal yung, pagka kasi pumutok na, pitpit na siya. Hindi na, ano mo.
Okay. Ay, muna niya pa po. Mamaliit na nga sa sakit.
Kawawa naman. To. I-ano na lang sa mal...
Ito na kasi nila hiningi ng isang buling na nilabas namin sa Oka.
I-ano na lang sa, ano, lapit na lang sa malasakit kasi kawawa naman.
Sa kulang, sa one five, kulang-kulang one five yung one five.
Oh.
One plus yung lalaki sa ano, gabi, walang malasakit pag gabi.
Hindi, pagka nakakonfine na, pagka nakakonfine na, pwede na ilapit yan.
Wala, te, gabi, nilabas namin gabi alas dose.
Kaya nga, wala naman malasakit, wala naman opisina pagkagabi.
Tap, wala, umaga lang. Ngayon, pag uwi dito, maya-maya, namamalipit na siya, umuunggo na.
Ay, pinakulong.
Okay, sabi ko, dali na uli ng tala. Sabi ng doktor, pwede niyo nang ilabas to, pero kailangan madala pa rin ng tala ang
Oo, para, eh, baka i-refer pa yan ng study mo.
Ay, hindi nila kaya sa O K A. Hindi, nag-ano naman sila dyan, nag-oopera naman yun. Nag-oopera naman daw dyan. Huwag lalo ako dito. Talaga ano na siya, nag-white na siya kahit hindi napapasok daw siya. Tala.
Mukha pa namang babae. Eh, hindi man ma- makita na may pagkatarantado. Ay, sabi ko nga na nakita ko naka-uniform.
Sabi ko ay sinisisid dyan lang kami sa tabi sa amin.
Sabi ko, nag-aaral ka pala kako.
Hindi nga siya lumalabas din, lalabas lang siya ng mga bandang five thirty.
Ay, kasi wala, wala na si Ote.
Saglit lang yan.
Wala na siyang baback ride eh.
Sabi ko nga, kung mag-ano ka ng bike, para
Oo, pwede siya mag ano.
wala pala. Wala, hindi marunong.
Dito yun, inaano yung inupakan yun ng eh, kapatid ba yung tato.
Yun nga, sabi ko maraming magpapatunay na inaano ka ako yan, sinasaktan ng stepbrother ko. Sinabi ko doon sa barangay.
Kaya, umiiyak yun eh. Baka mamaya ano yan ang ano,
Wala akong problema, dito ba yan? Hindi na kami pwede magparapat sa kanya kasi nagpapagawa ako ng bahay. Tulad ngayon, hindi kami makakapagpagawa ngayon kasi nga kuya.
basta naman na operahan na yun, eh, naka, ano na yun.
Kaya nga yung sabi. Ma'am, sabi ko, paano kuya pag ano mo nakalabas na siya, labas tayo. Bata, sa amin pa.
Hmm.
Mag-settle na lang kayo sa barangay.
Barangay ng ano, normal na
May obligasyon pa rin sila.
Basta na,
Pinahingi ko ng baon dun sa tatay. Sagot, marami daw bayarin. Kasi ito lang yung one fifty bigay mo dun sa anak mo, isang linggo na. Talaga dun eh. Kaya ako nagpapabaon sa kanya, mula anong pasok niya, ako na lang
mahirap talaga tumigil yung mga, mga stepfather.
Yung mga sarili niyang dugo, eh, no? Gusto pa niya yung
Binubuhay niya pa yung kanyang bata. Doon nakatira yung si Kukoy eh. Ano, Kuy Kuy? Ano, Kuy Kuy?
mamaya yan, hindi mo alam, makatapos ng mag-aaral, nakapagtrabaho ng maayos.
Kasi, matalino.
Kaya nga.
Ha? Stainless nga rin.
Diba? Tapos mala, maano mo, pasensya yung bata.
Tulungan kita, magagawa ko kung sino ng barko, tulungan kita ng barko, pamilya pa uwi sa'yo. Basta ayusin mo yung buhay mo kasi wala nang iba pa akong mag-ano sa'yo kasi parang baliwala ka na sa'yo.
Parang nagmamercy kami sa kanya.
Daing.
Anong daing? Galunggong or ito? Yung maliliit, yung malaki.
Ganyan palang mga tatay ano.
Yan, maliit lang.
Una.
Ayan, suka.
Suka.
Papalagyan mo ang suka.
Ay, suka lang. Konti lang. Para ito lang yung sausawan natin. Kaya na!
Lagyan mo ang konti.
Wala mo wala.
Tulungan na si ano, kawawa naman, para makatulong sa inyo. Nandiyan yung helmet, di ba? Nandiyan yung helmet, di ba? Doon na kawawa naman, nakatulong tayo.
Basta tapos ko.
Tayo makakagawa kayo.
Ah.
Ha? Ilan?
Sausawan ko rin ba?
Ilan?
Kawalang maloka. Yaman ni ate. Yaman ni ate. Ah, may ano ba dyan?
Sa kanya, bago courier blessing para
Kain? Ha?
Kain, marami.
Meron? Magkano?
yung singko.
Cinco?
Ikaw na magtinda, ako kakain. Wala.
Yung malaki sampu na.
Ano, hindi kasya to, oh.
Hindi, yung malaki,
Ito lang pera ko.
Ang galunggong yun. Ano kung yung malaki?
Ito lang. Isa lang. Eh, hindi kasya, oh.
Mabibitin ka niya.
Hindi, sampu ano lang to. May quinse pa ako.
Sarap din yung daing na ano, galunggong.
Pero,
Sariwa yan eh.
saan binili?
Ito, pag sila ko tinata.
Yan sila mag-asawa na eh, walang ano eh.
Pero ang daming pera.
Oo, laki ng naupahan nila ng bahay. Hindi sila gumagawa ng ano. Yung suka, hindi sa'yo?
Baka hindi niya yung pinapagawa.
Hindi sa'yo, yung suka.
Lahat binigay, binigay ko na kagad sa'yo eh.
Papa, pahiram ng suka.
Wala kang konti eh.
Alugin mo, kuya. Alugin mo. Hindi niya inaalam siguro.
Kaya, oh, tayo ng gamit mo.
Kung nanay dalawa. Kakain mo rin sili. Nakain mo. Nasa palabok. Kakain mo rin sili.